Mga idol at kabayan, super good news! President Trump ipinakita sa buong mundo at sa mga Pilipino na hindi nagbago ang alyansa ng Pilipinas at Amerika. Sa katunayan, mas lumakas pa ang suporta ng Amerika sa Pilipinas. Dalawang B-1B bombers ipinadala ng Pacific Air Force para magsagawa ng bombing exercise at air interception kasama ang tatlong FA-50 ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, walang natanggap ni isang radio challenge o Chinese interception ang nangyari. Isang patunay na takot at tiklop ang China pag nandyan ang Amerika. Philippine Navy kinumpirma na anim sa mga barkong pandigma nito at tatlong eroplano pa ng Pilipinas ang bumuntot sa tatlong barko ng People's Liberation Army Navy na pumasok sa Sulu Sea. Isang politiko, iginiit na ang West Philippine Sea ay hindi totoo. Ito daw ay gawa-gawa lamang nating mga Pilipino. Para sa inyong kaalaman mga kabayan, ang West Philippine Sea o kanlurang dagat ng Pilipinas ang opisyal na ginagamit ng gobyerno ng Pilipinas sa bahagi ng South China Sea na kabilang sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Dagdag pa ng NAMRIA, maglalabas ng bagong mapa ang Pilipinas kung saan makikita na dito ang salitang West Philippine Sea. Super good news mga kabayan, isa na namang matagumpay na misyon ang ginawa ng Pilipinas at Amerika. Tinupad na ng Amerika at Pilipinas ang kahilingan natin mga kabayan. Isa sa pinakamalakas na bomber ng US Air Force kasama ang mga fighter jets ng Philippine Air Force ang nagsagawa ng kauna-unahang Joint Bomber Task Force at Air Interception sa Bajo de Masinloc at sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Wow na wow! Ito ang patunay na ang alyansang Pilipinas at Amerika sa ilalim ng Trump administration ay mas lalo pang lumakas laban sa China dahil sa show of force na kanilang ipinakita sa pinakasensitibong lugar ngayon, ang Scarborough Shoal. Tatlo sa mga Philippine Air Force FA-50 ang lumipad mula sa airbase sa Pilipinas at dalawa namang B-1B Lancer bomber ng Amerika ang lumipad mula sa Andersen Air Force Base sa Guam. Siguradong hindi ito inaasahan ng China mga kabayan, pero isa lang ang ibig sabihin nito, hindi papayag ang Amerika at Pilipinas na magtagumpay ang China sa kanilang hangarin at anumang ambisyon na masakop ang exclusive economic zone ng ating bansa. Kamakailan lamang kung inyong matatandaan, ating ibinahagi na mas inilapit pa ng Amerika ang kanilang mga B-1B bombers sa bakuran ng China nang dumating ang mga ito sa Guam. Ang kasunod pala na misyon ng mga B-1B Lancer ay ang magkasanib na pagpapatrol sa West Philippine Sea at Bajo de Masinloc. Ayon sa mga impormasyong ibinahagi ng militar ng Pilipinas, lumipad ang mga eroplano mandirigma ng Amerika at Pilipinas sa Bajo de Masinloc na parte ng teritoryo ng Pilipinas. Inaasahan ng Armed Forces of the Philippines na posibleng merong magaganap na mga paghamon o pag-intercept ng mga eroplano mula sa China. Lalo't naroon din sa area ang ilan sa mga China Coast Guard, barko ng Chinese People's Liberation Army Navy na nagpapatrol sa area. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Air Force, kapag nangyari ito, meron din silang nakahandang counter-challenge mula sa Pilipinas at Amerika.
These are bomber aircraft and FA-50 aircraft which have very a long range. So they will be covering part of the Scarborough Shoal.
Then they're going to fly within the IMTA, and within that is Bajo de Masinloc, which is part of our territory. Definitely expected that there will be challenges. There might be shadow aircraft, foreign aircraft, probably intercepting or flying near the flight, but they will definitely receive challenges also, especially if they're flying over our territory or near our territory. At the same time, there will be counter challenges as expected, but as for us, we are doing this training based on international rules-based order and based on protocol. So we will just continue on regardless of the action of other foreign actors.
Pero sa simula hanggang sa matapos ang pagsasanay ng mga eroplano ng Amerika at Pilipinas, wala itong naitala ng mga paghamon o pag-intercept mula sa anumang mga asset ng People's Republic of China. Isang patunay na kapag malakas ang puwersa na kaharap nila, lalo na ang puwersa ng Amerika, tahimik at tiklop ang China. Depensa ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang ginagawa ay parte ng pagpalakas ng Philippine Air Force at Pacific Air Force ng Amerika na tugunan ng mabilis ang anumang banta mula sa labas ng bansa.
Today, February 4, 2025, the Philippine Air Force and the U.S. Pacific Air Forces, or PACAF, will conduct a bilateral bomber air patrol, air intercept training, and photo exercise over the West Philippine Sea. This exercise is a crucial step in enhancing our interoperability, improving air domain awareness and agile combat employment, and supporting our shared bilateral air objectives. Specifically, this activity will involve two Philippine Air Force FA-50 aircraft and two U.S. B-1 aircraft. This aircraft will rendezvous off the west coast of the Philippines and conduct bilateral air patrols, air intercept training, and photo exercises within the Philippines' exclusive economic
Sa ibang balita naman, update naman po sa tatlong barko ng China People's Liberation Army Navy na pumasok sa Sulu Sea. Ayon sa Philippine Navy, sinundan ito ng mga barkong pandigma ng bansa, ang BRP Andres Bonifacio, PS-17, BRP Apolinario Mabini, PS-36 at apat pang ibang barko ng hukbong dagat ng Pilipinas, isang eroplano mula sa Philippine Navy at dalawang eroplano mula sa Philippine Air Force.
As a quick update on the tracking of the three PLA Navy ships, as of this morning, 07:30, they were more than 120 nautical miles south of Basilan as of 07:30 this morning. So palabas na siya sa ating exclusive economic zone. Yes, these three warships passed through our archipelagic waters. They were tracked as they passed through starting from Bajo de Masinloc, although isa pa lang doon. This ship was joined by two others east of Mindoro, going through Cuyo Island and passing through Sulu Sea. This is all within our archipelago, within our archipelagic waters. They exited this morning, late last night, through Basilan Channel, and as of this morning, they are more than 120 nautical miles already from Basilan. Yung pagdaan ng mga tatlong barko ng PLA Navy is authorized under UN. Ang pagkakamali nila doon ay yung pagsagot nila sa mga challenge natin. Dapat binabanggit doon kung saan nanggaling, saan pupunta, identify yung barko kung sino sila. Ang sinagot lamang nila is that they are performing freedom of navigation and innocent passage. They could have traveled expeditiously. They were challenged all the way. They replied, but not in accordance to standard procedures. Standard procedure is that you would identify yourself, you would state where you came from, where you're heading to. The only reply given to Western Mindanao Command was that they are exercising freedom of navigation and innocent passage.
Ano ba ang West Philippine Sea? Sa simpleng paglalarawan mga kabayan, ang West Philippine Sea ay ang opisyal na pagtatalaga ng pamahalaan ng Pilipinas sa mga bahagi ng South China Sea na kasama sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ibig sabihin kung ito ay pasok sa 200 nautical mile Exclusive Economic Zone ng kanlurang bahagi ng Pilipinas, ito ay tinatawag nating West Philippine Sea. Bilang Pilipino, sinusunod natin ang gobyerno ng Pilipinas at kung ano ang makakabuti at kung ano ang para sa ating bayan. Kaya't kung merong mang nagsabi na walang West Philippine Sea o ito ay gawa-gawa lamang, ay naku po, kanino tayo maniniwala? Sa militar o mga namumuno ng seguridad ng Pilipinas na ipinaglalaban na ang West Philippine Sea ay sa atin o sa mga salita ng China?
Laban Pinas.